Nagbigay ng pasilip ang eighteen Japan na pinakamalaking asosasyon ng mga S B nineteen fans sa Japan kaugnay ng kanilang naging on-the-ground promotions sa Yokohama Station bilang bahagi ng nalalapit na Simula at Wakas World Tour ng P-Pop Kings. Sa isang trenta segundong video na nilapatan nila ng awiting eight on Bail na kinanta rin ng Mahalima, sama-samang nagtungo ng iba't ibang printing shops ang mga fans upang buuin ang kanilang mga promotional materials na nagre-range mula sa mga maliliit na tissue-sized holders hanggang sa mga A four size o yung mga kasinlaki ng bond paper na ikakabit sa mga estratehikong lugar na madaling makikita ng mga tao. Ilang mga Pilipino at Nihonjin fans din ang matyagang pumwesto sa mga open area ng Yokohama Station upang ipamigay ang mga tissue-sized pamphlets na tinanggap naman ng mga commuters na sumasakay ng nasabing istasyon. Paunang araw pa lamang ito ayon sa eighteen Japan ng kanilang on-the-ground promotions dahil magkakaroon naman sila ng pangalawang sargo sa darating na Setyembre siyete, alas tres ng hapon Japan time sa bahagi ng Shibuya Station, nakalapit ng sikat na asong si Hachiko. Wala na nga pong isang buwan ang nalalabi bago ang Simula at Wakas World Tour Tokyo Leg ng S B nineteen na gaganapin ng Setyembre twenty-four alas siyete ng gabi sa Zepp Musical Theater ng Haneda. Sa pinakahuling ticket status na natanggap ng ating himpilan eksklusibo din mula sa eighteen Japan, may ilang mga first floor seating pa na hindi pa okupado. Pero huwag po kayong pakampante dahil kakaunti na lang ang natitira para sa mga nagnanais pang humabol na makapanood ng konsyertong ito ng P-Pop Kings. Ang Simula at Wakas World Tour Japan Leg ay pangalawang tapak na nila dyan sa Land of the Rising Sun pagkatapos ng pagtatag World Tour noong Abril twenty-nine ng nakaraang taon na mapalad pong kinover ng himpilang ito. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang Sanbat sa Patrol number two, Stephen Saraspe Perez.